Assalamualaikum, kumusta po ang lahat? Tayo na naman po ay magluluto ng manok, walang katapusang manok. So, ito ang ating mga ingredients. Sibuyas, garlic, chili, salt, turmeric, masala, chili powder, paminta, oil, chickpeas or garbanzos sa atin, tawag. And then, nandyan na, nalinisan ng ating chicken, tomato. At saka nakalimutan ko rin ipakita ang tomato paste kasi naka-frozen pa siya. So, hindi ko pa siya kinukuha sa freezer. So, ayan, start na tayo. Meron ng oil yan. Lagay na natin ang sibuyas and garlic. Hindi siya pwede kasing mag-brown yung garlic eh. So, pinagsabay ko na lang. So, nilagyan ko na siya ng turmeric para pangkulay na rin siya at pantanggal lansa ng ating manok. So, ayan, nilagay ko na rin ang ating manok. Antayin lang natin siya na maluto hanggang sa kusa siyang magsabaw-sabaw. So, ayan siya. Takpan na muna natin. Then, ayan na. Kusa na siyang nagkaroon ng sabaw. And then, lutuin pa natin ng konti dyan. Then, nilagay na yung tomato. So, itatakpan din ulit natin yan hanggang maluto yung kamatis. So, ayan. Madali na lang siyang magdurog-durog dyan, yung kamatis. Ayan. So, after that, I think lalagay na yung ano dyan eh. Garbanzos or tomato paste. Ano, yung garbanzos kasi is madali na lang maluto yan dahil in can naman na siya. So, ayan na, nailagay na. Tapos, yung tomato paste na. So, kumusta po pala ang lahat? Di kasi ako nakakapag-video at naging busy ako since dumating kami galing sa Qeshm, sa bansa ng aking asawa. So, ayan na, nilagyan ko na siya ng tomato paste. Actually, yung manok, kapag nililinis namin siya, tinatanggal namin yung balat kasi ayaw ng mga Iranian ang balat ng manok. So, ganyan na siya. Nilagyan ko na siya ng paminta and then chili powder. Actually, hindi ko na rin pinakita yung ano, yung paglagay ko ng garam masala tsaka ng chili, tsaka yung salt. Pero, basta tansya-tansya na lang siya. Sarap na siya. Tsaka wag masyadong lagyan ng chili powder para hindi maanghang. So, ayan na, nilagyan ko na ng water at konting luto na lang siya. So, kayo nang bahalang maglagay kung damihan nyo siya ng sabaw or hindi. Sa akin, katamtaman lang siya. So, ayan lamang. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating video lagi. Ayan. Masarap siya for kubos, with kubos.
Or roting tawag. And rice na rin. Ayan na siya. Kainan na. Thank you for watching. Khuda Hafiz sa ating lahat.